Magandang araw, mga kadoble. Pakinggan nyo, panoorin nyo ang video nito para sa mga nagda-drive ng motorsiklo na walang side mirror. Panoorin nyo ito.
What's up, mga kaidolo? Ikaw ba ay isang motorcycle rider na nagmamaneho ng motorsiklo na walang side mirror? Ang video na ito ay para sa iyo. Alam mo ba na ang pagmamaneho ng motorsiklo ng walang side mirror ay malaki ang multa kapag natikitan ka? Maaari kang magmulta ng hanggang 5,000 piso kapag ka natikitan ka ng TOP, Temporary Operator's Permit. Ang side mirror ay isang mahalagang accessories ng ating mga motorsiklo para sa ating safety. Kaya kung isa ka sa nagmamaneho ng motorsiklo na walang side mirror, ngayon pa lang, lagyan mo na ng side mirror para iwas abala, iwas disgrasya, iwas multa. Alright? So mag-ingat po tayo, mga kaidolo.
Kaya yan, mga kadoble, mag-ingat po tayo. Dapat magmaneho tayo ng motorsiklo na may side mirror. Magandang araw po, mga kadoble.